Hi mga kababayan, magpapahinga na sana ako. Kaso may na bigla akong may dumaan sa aking timeline na bago na namang issue, bagong issue kay PBBM. Talaga yatang hindi nila tinitigilan po eh. Sinisira nila ang Pangulo natin. Ito na naman, nanggaling na naman po dito sa kay Maharlika. Christmas na Christmas, walang patawad. Ito po, na according to her, ito talaga ang makakasira. Eh, dati nang sinisira nila, sirang-sira na nga. Pero, alam mo, nasisira lang itong Marcos sa kanila, sa paningin nila, sa paningin ng mga followers ni Maharlika at sa mga DDS at DDS followers, DDS vlogger followers. Ito na naman nga, kasi alam niyo nangyayari, sunod-sunod po ito ngayon na mga paninira sa Marcos. Kasi gusto na talaga nilang mawala si Marcos sa pwesto. Gusto nang, hindi na talaga makaantay. Gustong-gusto nang agawin ang Malacanang. At alam natin kung bakit. Nagmamadali po sila masyado. Nagmamadali sila na alisin sa pwesto si Bongbong Marcos nang sa ganon ay mapigilan yung ICC at maligtas sila sa pag-aresto, sa pag-iimbestiga ng ICC. Kasi bakit? Guilty? Ano ang rason para umiwas sa ICC? Kundi guilty. At isa pa, yung mga, hindi lang yung ICC, pero yan ang pinaka-grabe. Iniiwasan nila yung mga kaso. Siyempre nga naman, kung si Sara na ang nakaupo, eh, tapos ng lahat ng problema. Plus, yung kung ano man ang naipangako niya kay Xi Jinping, Matutupad na yun. Gusto kasi nilang makabalik sa posisyon. Nang sa ganon ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pamamayagpag at yung kung ano man ang pakinabang na nakukuha nila sa pag-upo sa posisyon. At ito nga po, unang iniisip nilang gawin ay kudeta, impeachment. At ngayon, may panibago na naman pong issue. Ito na ikakasira daw ni Marcos. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Dahil mayroon daw silang ilalabas na isang maselang video involving Bongbong Marcos and wife Liza. Video na nagpapakita daw na humihitit ng drugs. Cocaine daw, na kung tawagan nila ay pulburon. May video daw. Now, kung totoo na may video, nakunan sila ng video, na kung totoong sila ay gumagamit, naaktuhan na gumagamit. Aba, bakit? Saan ba sila gumagamit? Saan nila ginawa? Kung totoo ah. Saan? Sa isang party na maraming tao? Na of course, kung sa isang party, hindi mo sigurado kung may mga kalaban doon o may mga spy. Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan ang lahat ng tao na nasa loob ng party, kung nasa party man yon. Napaka-careless naman. Alam nyo kasi, ako, never akong tumikim ng drugs. Pero, dahil po sa ang mundo talaga ay parang hindi na masasawata itong paggamit ng drugs.
Wala nang pinipili eh. Magmaliit na tao, may mataas na tao, mga elitista, mayayaman, mga royalty. Gumagamit yan sila. Even mga kagalang-galang na tao. So parang napaka-hypocrite nga eh. Napaka-plastic kung hindi ko sinasabi na hindi ko sinabi, I don't mean na parang tanggapin, hayaan, gawing legal. Hindi po yun ang pinupunto ko. Ang pinupunto ko ay napakaraming tao ang gumagawa nito. Para na lang yung naninigarilyo at umiinom ng alak. Parang ganun. Mas controversial nga lang kasi ang drugs. Ngayon, kung ito ay maituturing nating bisyo, kagaya ng pag-inom ng alak at paninigarilyo, although ang paninigarilyo at pag-inom ng alak ay pwedeng gawin in public, dahil accepted naman yan ang lipunan eh. Ngayon, itong drugs na ito, dahil nga controversial at illegal, pwede ba naman doon sa mga gumagamit nito? In private naman. Do it discreetly. Bakit gagawin sa lugar na may ibang mga nakakita, may mga kasama, or bakit nakunan? Ngayon, kung yun ang yung incident na yun ay ginawa ng mag-asawa sa loob ng kanilang private room, hindi kaya may kaso ito? Hindi kaya pwedeng kasuhan kung sino man ang kumuha ng video? Alangan naman siguro na sila mismo mag-asawa, kukunan nila ang sarili nila na nagchuchongki. Kukunan ng video tapos para ano? Parang yung mga sex video, di ba? What is the point? What's the point na kukunan mo ang mga sarili ninyo, ginaginagawa ang mga bagay na hindi pwedeng ilabas, hindi pwedeng makita ng ibang mga mata? Ang sinasabi ko po, kung talagang hindi makontrol ang paggamit nito, ang pagbibisyo nito, sana naman po gawin sa private na lugar na ikaw lang o kayong dalawa lang, walang video, walang ibang taong makakakita.
And wag naman kayong lalabas sa kwarto na mayroon pang epekto yung tinake nyo. 'Di ba? Ganun lang yun. Para ka lang uminom ng alak. Yun po ang ibig kong sabihin. Dahil talagang parang napakahirap tanggalin ang bisyo na yan. Kahit nalagyan mo pa ng death penalty, lulusot, may lulusot at may lulusot. Kuha niyo ibig ko sabihin. Kumbaga, kung talagang hindi na mapigilan, kung talagang hindi yan makokontrol, ay, be ano naman, be discreet naman. At sana wag nang makikita, lalo pat mga taong iginagalang, mga tao kayong iginagalang, Pangulo, First Lady. Pero ni minsan naman po hindi natin sila nakita in public, humarap sa public na bangag. Di ba? Ngayon, itong sinasabi po ni Maharlika na video, ito ibinulgar na kagad niya, ibinlog niya na siya nga mismo hindi pa niya nakikita. Hindi pa niya nakikita mismo yung video. Pero pwede daw na lumabas any moment. Ano yun? May nagkwento lang po sa kanya, according to her, may nagkwento sa kanya na mayroon siyang hawak na video ni Bongbong Marcos or nung first couple na humihitit daw ng cocaine. Hindi pa nga niya nakikita, hindi pa na-verify kung totoong may video. Parang yung kaso ni Eric Celis at Lorraine Badoy tungkol doon sa 1.8 billion na travel expense ni Martin Romualdez. Ngayon, dahil dito sa vlog na ito ni Maharlika, nagkakagulo na naman. Nagkakagulo ang mga vloggers, nagkakagulo ang buong bansa. Ano ito? Talagang ang plano ay siraan. Gustong-gustong sirain ang Pangulo para kasuklaman ng taong bayan nang sa ganon ay mag-people power, patalsikin. Yun po ang gusto nilang mangyari. Yun lang yun. Kung ano-ano na lang ang mga pinaplano. Ngayon, dahil yung kudeta ay exposed na, siyempre napaghandaan na yun. Ang tanga naman ng Pangulo kung hindi yan mapaghahandaan, kilala na kung sino ang may pakana.
Kaya ngayon, iba naman na style ang ginagawa. Sisiraan sa pamamagitan nitong sinasabing video. Kumbaga ay parang kahalintulad ng sex video. Well, sana nga naging sex video na lang. Kasi kung sex video, aba, walang mali doon. Dahil mag-asawa yun. Sinong loko-loko <coughs> ang kukuha? Paano nakunan? Ngayon, dahil hindi naman sex video, kundi naaktuhan daw, nakuna ng video na nagtitake ng powder. Kaso, ang kaso, itong nagbulgar na si Maharlika, ni hindi pa niya nakikita ang video, ni hindi nga niya nakikita, kaya ni hindi mo sigurado kung totoong may video o wala. Parang ginugulo lang yung isip ng mga tao. Aber sige nga, ilabas. Ilabas nyo. Gusto ko ring makita. Gusto ko makita kung saan nila ginawa. Kung yan ay sa loob ng kwarto, wala kayong pakialam. Para sa akin, kung nasa loob naman ng kwarto nila at hindi naman sila nagpakita sa taong bayan, na bangag sila, na apektado yung trabaho. So what kung nag-drug sila sa loob ng kwarto nila? Para sa akin ano ngayon? Kung bisyo nila yun. Sabi ko nga, para lang yan uminom ng alak. Ang epekto ay parang parehas din lang. Ang pagkakaiba nga lang kasi, illegal ang droga. Ang alak ay hindi. Pero parang parehas din. Almost the same ang epekto. Ang ibig kong sabihin, kung totoo man na mayroon nga video, tingnan natin, pag-aralan natin, eh kung saan yan kinuha. Paano kinuha? Saan? Anong lugar? Kasi kung yan din naman ay talagang ginawa in public, say, Isang event, party maybe. Siyempre mali. Para sa akin, hindi na yan magiging mali kung ginawa sa loob, in the privacy of their bedroom. Wala na tayong pakialam doon. Para na lang isang whatever private act. Basta ba walang naaapektuhang ibang tao? Hindi apektado yung trabaho. Doon lang po ako. Kasi nga, yung drugs na yan, parang epidemic na yan eh. Buong mundo yan eh. Walang pinipili, kaya wag na tayong magkapaka-plastic. Ke pobre, ke... Sabi ko nga, pati mga prinsipe, mga kagalang-galang na tao. Ano pa kaalam natin? Even mga politiko. Pero alam ba natin na tumitira sila? Hindi. Kasi ginagawa naman nila in private. O may kaso ba? Di ba wala? Kasi lihim. Walang kaso. Pag hindi nabunyag. Ito mga very kwan po eh. Halatang-halatang sinisiraan lang talaga. Totoo man o hindi, sinisiraan. Kasi kung hindi sinisiraan, bakit gustong ilabas? Bakit si Marcos lang ba ang nagda-drugs? Excuse me. I don't think so. Kahit na mga maniniwala ba kayo na mga kongresista, mga senador, walang nagda-drugs dyan? Yung pa mga can afford. I am not pinpointing who. Hindi ko alam. Pero mayroon yan. Mayroon yan. Kaya pwede ba, tigilan nyo nga yung kakapanira kay presidente. Napaghalata kayo eh, sunod-sunod eh. Gusto nyo ganyan? Sige. Sige, tingnan natin kung matira ang matibay. Di ba mga kababayan? Ako hindi ako naniniwala dito. Puro paninira talaga ito. Gusto lang talaga nilang sirain yung tao. Dahil gusto nilang palitan, mayroon silang gustong iupo. Yun lang yun. Mga ganid. Ganid sa kapangyarihan. Hindi na nakontento, hindi na makahintay.
Naging pangulo na ng 6 na taon. At may darating na 6 na taon. Magiging pangulo yung anak. Hindi makahintay. Di ba? Yun lang yun. Yun lang yun. Mayroon lang talaga silang gustong iupo dyan. Mga hindi makahintay. Na paghahalata kayo, mga pagkaganid ninyo. Itong mga katulong na ito, tumutulong na siraan si Marcos, tumutulong na iupo yung gusto nilang iupo. Pare-pareho kayo. Ang mga ginagawa ninyo ay hindi sa interes ng bayan, kundi sa interes ng mga pansarili ninyong interes. Yun lang yun, mga kababayan. Hanggang dito lang muna. At maraming salamat sa panunood at mag-abang po tayo sa mga susunod na mangyayari. Peace.